Hi guys! Welcome back to my channel and welcome again to another episode ng Toyota Fortuner Review. So for today's content nga pala guys, no, is magre-reaction video tayo doon sa isang vlogger sa G C na nadaan ako dito sa uh, Facebook, doon sa group ng G C namin ng Fortuner Club, no? So in-explain niya doon kung ano yung sagot, ano yung tamang sagot na matagal na pinagdedebatihan kapag ikaw ay naka-automatic transmission at natrap ka sa traffic, ano ang gagawin mo kapag ano ka sa situation na yon? Ang sabi ng iba kasi, kailangan wag ka mag-neutral, then ilagay mo yung shift knob sa park. Yung iba naman, ang sinasabi is dapat nasa neutral ka lang while yung iyong uh, sasakyan is naka-idle kasi nga, syempre, traffic. So, tara, sabay-sabay nating i-react yung video niya, then tingnan natin kung meron tayong matutunang uh, tips sa kanya. So, let's go!
Yun! Magandang gabi sa inyo mga boss. Meron na naman tayong bagong topic. Kailangan ko bang ilagay sa neutral ang transmission ko na automatic kapag ako ay na-traffic na mahaba?
So, yun guys, yun yung tanong na karamihan. Tanong natin lahat yan eh. So, marami, marami ng uh, debate about dyan sa ano nga ba dapat gawin kapag traffic. So, okay. Tuloy natin.
Dapat ba o hindi? <laughs> So ito may meron ako sa inyong ituturo. Ito ay verified information, certified true at may basehan. Hindi to haka-haka, hindi to feeling ko lang, hindi to base sa akin, hindi.
Okay, ah, uh, shoutout nga pala kay Sir Ren Christian Diaz. So, sa kanya galing yung video, siya yung nag-upload nito. So, tara.
Ito ay certified true information. Okay, so pabilisan lang. So ang sinasabi kasi, nakakasira daw kapag ka shift ka ng shift sa traffic. Okay? Kasi nagigiba yung transmission. Mga boss, ganito nangyari dyan. Ito, papakita ko sa inyo yung picture kung ano nangyari.
So, yung yung umpisa nga pala ng vlog niya, nakakatuwa lang kasi nakatutok lang yung camera niya dun sa ceiling, then hindi siya nagpapakita. Pero diretso naman yung kanyang uh, sinasabi about dun sa topic.
So ito yung pyesa na nagigiba sa automatic ng G D engines. Take note, sa G D engines lang ito lumabas. Innova Fortuner lang ang nakita ko mayroon itong problema na ito. Ayan, oh. Nagiba yung input drive. May lock po yan sa ulo. Natanggal yung snap ring niya. Kumalas.
Mm-hmm.
Dahil sobrang nipis. Eh, ino-overall namin. Oh.
So nakita niyo yung pyesa na yun, uh, lumabas lang yung trouble na yan mga boss, uh, G D Engines twenty sixteen up to now. Yan, may mga issue na ganyan.
Yun, G D engine, guys, yung, ganun din yung engine natin, no, yung Toyota Fortuner twenty-two natin. Ah, one G D.
Ang naging problema po niyan ay sadly ay design flaw. Same na same lang dun sa tr- transmission uh, manual para sa Innova. Yung nababasag, parang ganun lang din siya. Manipis kasi po yung inuupuan ng circlip lock para sa input drive. So medyo technical na yan. Basta may, may design flaw siya. Papansin niyo, hindi naman lumabas yan. two thousand five hanggang twenty fifteen model, may nabalitaan ka bang naging ganyan? <laughs> Di ba wala? So ibig sabihin, lumabas lang yan sa G D engines. So design flaw po yan mga boss. Ngayon, ito na yung basihan ko. Uh, wala namang iba kundi yung manufacturer. Ayun.
Yun.
Ang ating guide
So, eto na. Eto na guys, yung pinakatamang pwede nating pagkunan ng source ng mga bali-balita pagdating sa sasakyan. So, specifically, kung Toyota owner ka, so yan, owner's manual. Kasi ako, dyan lang din talaga ako nagbe-base. Mahirap kasi magbasa ng magbasa ng comment, then kukuha ka doon ng information. Hindi, hindi natin alam eh kung legit yung information o galing lang din sa Google or kung saang source. So, hindi natin alam. Pero ito ha guys, para sa akin lang din, ito yung trusted at pinaka-reliable na pwedeng kunan natin ng information about dun sa sasakyan. Kasi yung manufacturer mismo yung gumawa niyan. So kaya nga owner's manual guide yan eh. So kahit nga yung mga simpleng appliances, di ba? May mga ganyan. So parang sasakyan din yon. So okay, tuloy natin.
para sa ating mga sasakyan. Napakarami niyo pong matututunan dito mga boss. Kung meron kayo nito, take time to read at least. Kahit kapraso lang, kahit yung pahapyaw-hapyaw.
Owner's manual.
Sobrang dami niyo matututunan dito para hindi kayo mabudol ng kung sino-sino yung nagsasabi na ganito, ganyan, ganito, ganito. At least, di ba? Alam niyo yung gusto mangyari ng manufacturer. Which is, sa Toyota muna ang topic natin kasi ang nasisira daw ay G D engine sa Fortuner. So, bigyan natin ng hustisya to. So, bubuksan natin. Binrowse ko na to kanina. Okay, naka-preset na to. Basahin na lang. Yun. Yan. So, dito tayo sa automatic transmission. Ayan, ah. Stopping. Yan. Kasi ito yung, ito yung
So ayan guys ha. Let's focus on this. Babasahin niya isa-isa yung instruction na galing sa owner's manual. Kapag hihinto ka ng sasakyan or yun nga, yung ang condition is naipit ka sa traffic. Okay? So, focus tayo.
Concern eh, di ba? Automatic transmission, ayan ah. With the shift lever in D, the press the brake pedal. So, aapak ka sa preno. If necessary, set the parking brake. Yun. P- pwede mo siyang i-shift sa parking brake if needed. So, nakalagay, another notation, if the vehicle is to be stopped for an extended period of time, okay, shift the shift lever to P or N.
If needed.
Oh, manual
Yon. Makita nyo guys, kung hihinto daw tayo ng medyo matagal, pwede palang i-park or neutral ang shift knob natin. Okay, malinaw yun ha. Pwede siya sa neutral, pwede rin sa park. Siguro depende kung gaano katagal. Ako kasi pag sa tingin ko medyo gumagalaw naman yung flow ng sasakyan sa during traffic, hindi na ako nagpa-park. Minsan nag-neutral na lang. Minsan naman kung uh, from time to time umuusad naman, kahit nga hindi na ako nag-neutral. Pero kapag sa tingin ko mag-extend yung uh, stop ng vehicle natin, like for example more than thirty seconds na nakahinto, is naging neutral na ako niyan. Okay, tuloy natin.
na mismo nagsabi niya na hindi ako ah. So, technically, kaya binibigay ng manual na gawin mo is because safe yan. Sino nag-design yan eh? <laughs> Diba? So, may kasunod.
Okay.
Basahin natin ulit. So, page three twenty-eight. Ayan. So, makikita niyo siya. No? Shift position purpose. Yan, napakadali. Ito na ibig sabihin nun. So, pag shinip mo sa P, parking the vehicle or starting the engine. Kasi hindi mo siya ma-start mga boss pag nakashift sa ibang gear.
Mm-hmm.
Alam naman natin yan. So, dapat sa P lang. So, for parking and starting purposes siya. Alright? So, R is for reverse. Okay. So, neutral. Eh, no, neutral nakalagay. Neutral. Condition in which the power is not transmitted. So, technically, ihihiwalay mo yung drive ng transmission sa gulong. So, gano'n ang ginagawa ko personally sa pag-traffic, lalo pag alam ko matagal ang stoplight. Pag sa, ang style po niyan mga boss, ito para lang alam nyo, personal kong diskarte, habang nakaapak sa brake, nakadrive kasi ako, so stop na. Ang gagawin ko, i-shift ko yan sa neutral. Then, i-engage ko yung handbrake ko firmly. Given na, ano ah, given na mag
So ayan guys, pag nag-shift ka sa neutral, so syempre para safe, para hindi abante or atras yung ating sasakyan, mas advisable talaga is gumamit tayo ng handbrake.
Okay? So sabi rin niya, yun din yung ginagawa niya.
Ang kondisyon ng parking brake. Kaya laging sinasama sa P M S yan, yung adjustment ng rear brakes, di ba? Para maganda ang kapit niya. Yun ang purpose ng para sa akin. Para maging uh, sufficient at saka efficient yung gripping power niya sa drum. At hindi kayo umabante. <laughs> Okay? Tsaka ko dahan-dahan bibitawan yung preno. Para matansya ko kung kumapit maigi o hindi. Yun. Yun ang diskarte dyan mga boss. Dahil ang sinasabi kasi, huwag kang mag-neutral dahil masisira. Mga boss, alam nyo, kahit nakapark, nakadrive kayo ng matagal, may wear and tear sa loob ng transmission. Tatandaan niyo yan. May gumagana sa loob. No, pinipigilan mo nga eh. Bukod sa ngalay na yung paa mo, gumagana yung transmission, may wear and tear sa loob ng transmission, yung uh, master cylinder ng brakes, nakadiin firmly. So wear and tear pa rin yan. Kaya ang mga payo ko sa inyo, K D Engines, G D Engines, Vios, Land Cruiser, Altis, Yaris, kung ano mga automatic, basahin niyo yung manual niyo. Kasi sa Toyota, standard po talaga na. So ayan, gaya na yan, tip na yan sa manufacturer mismo. So I rest my case, bahala na kayo mag-decide. At the end of the day, sasakyan nyo naman yan. <laughs> Hindi naman sa akin. Pero, uh, gusto ko lang bigyan ng ibang choice, ibang information, ibang knowledge, yung mga kaibigan, kakilala, mga tropa natin dyan na nag-drive ng automatic transmission para maging mas matalino at hindi basta mabudol. Eh, hindi naman siguro mabubudol, pero kasi yun yung pinaniwalaan nila. So, bibigyan ko lang ng ibang side. Yan, ibang side ng kwento. Okay, so bahala na po kayo mag-decide. Wala akong pinipilit, wala akong sinisiraan, wala akong galit sa kahit sino man. Nasa inyo po yan kung anong gusto niyo gawin sa sasakyan nyo. No? So, bahala na kayo. Eh, ito ay tip ko lamang based sa manual at saka sa personal experience. Taon ko nang ginagawa to, actually. So, wala, wala pa naman ako nasisira so far. <laughs> So, sana makatulong sa akin mga boss. No? Uh, keep safe at uh, sana yung konting knowledge ay na-share ko sa inyo na maayos. Have a nice day. Ciao!
So yun. Okay. So, wrap up lang tayo. So base sa manual, ito sa manual guys, is sinasabi na walang masama kung mag-neutral ka during idle kung naipit ka sa traffic. Okay? So, uh, lumalabas pa nga na hindi advisable kung lagi ka nakadrive. Yan. Kasi sabi nga niya, meron pa ring wear and tear yan, may gumagana pa rin yan once na nakadrive ka. Kasi pinipigilan mo tumakbo yung sasakyan eh. Okay? Pinipigilan mo tumakbo yung sasakyan. Pero hindi naman masama na nakadrive ka Na mag-stay ka ng siguro konting certain period of time lang. Huwag naman yung babad na babad, no? So kaya nga dinesign na, yun nga, sabi niya may handbrake, may neutral, may park, para just in case na mataon tayo sa ganyang situation na sobrang traffic, hindi naman pwedeng one hour, two hours na traffic, nakadrive ka, then nakaapak ka sa brake. So syempre, pwedeng may mga masira na dyan kapag ganun. At the same time, mangangawit ka noon. Syempre, nakakangawit sa paa yun. So, ang pinaka best way dyan is mag-neutral ka, then handbrake. So, at the time, pwede mong i-release yung iyong paa sa, sa brake pedal. Okay? Just make sure lang na okay yung kondisyon ng ating mga handbrake. So, sa, nasa nabanggit din niya na kaya nga yan yung purpose ng pag-adjustment sa, sa kasa or kung saan man kayo nagpapatingin na kailangan is nasa well condition yung ating mga handbrake. Kasi may gamit talaga yan eh. May gamit talaga yan. Pero kung yun nga, kung ang andar is gradual naman yung pag-andar ng traffic, hindi na masyadong tukod. So, pwede naman yun. Nare-release mo naman yung brake. So, tingin ko wala namang problema kung naka-drive ka. Ang sa akin lang is kapag naka-full stop ka, then medyo matatagalan sa tingin mo, more than twenty to thirty seconds yung traffic na naka-stop ka. Eh, ako ha, ang ginagawa ko, nag-neutral na lang ako. Then, pag talagang mag-exceed pa yung time, tsaka ako nag-handbrake, then nire-release ko yung paa ko sa brake. So, ganun lang. So, that's all for uh, today's content, and uh, thank you for watching. Uh, please don't forget to like and subscribe sa ating channel. See you sa next video.